Ang tapatan na inaabangan ng karamihan, Los Angeles Lakers laban sa Golden State Warriors, ay nagbigay ng hindi malilimutang laban para sa mga fans ng basketball. Sa kabila ng maagang paglabas ni Anthony Davis matapos ang 7 minutong laro dahil sa left ankle injury, naging sentro ng aksyon ang sagupaan nina LeBron James at Stephen Curry. Sa first half ng laro, nagsagutan ng puntos ang dalawang superstars. Si LeBron ay nagtala ng 19 points samantalang si Curry naman ay may 16 points. Ang kanilang laro ay nagbigay ng excitement sa mga fans na umaasa sa kanilang magandang performance bilang mga four-time NBA champions. Pagdating ng fourth quarter, naging mas intense ang labanan. Palitan ng clutch basket sina LeBron at Curry dahilan upang maghiyawan ang mga tagahanga sa bawat puntos na kanilang naipasok. Ang tension at excitement ay ramdam hanggang sa huling segundo ng laro. Sa huli, naipanalo ng Lakers ang laban sa pamamagitan ng game-winning layup ni Austin Reaves na nagtala ng triple-double na 26 points, 10 rebounds at 10 assists. Si LeBron naman ay nag-ambag ng 31 points at 10 assists habang si Rui Hachimura ay may 18 points na may kasamang 5 three-pointers. Sa panig ng Warriors, pinangunahan ni Curry ang kanilang koponan sa kanyang 38 points at 6 assists. Sa score na 115-113, nakuha ng Lakers ang panalo. Gayunpaman, sa naging laro kanina ay ang tunay na panalo ay ang mga fans na nasaksihan ang napakagandang duelo ng dalawang all-time greats na sina LeBron James at Stephen Curry. Isa na namang klasikong laro ang maitatala sa kasaysayan ng NBA. Samantala, si Austin Reaves ay naging pangunahing susi sa tagumpay ng Los Angeles Lakers matapos magtala ng isang kahangahangang triple-double na may 26 puntos, 10 rebounds at 10 assists. Ang kanyang game-winning layup na naipasok sa huling isang segundo ng laro ang nagbigay ng panalo sa koponan, isang pagpapakita ng kanyang determinasyon at kakayahan sa ilalim ng matinding presyon. Sa kawalan ni Anthony Davis dahil sa injury, pinatunayan ni Reaves na kaya niyang maging leader sa court. Ang kanyang kakayahang umangkop sa sitwasyon at magbigay ng kontribusyon sa magkabilang dulo ng laro ay nagbigay ng malaking tulong sa Lakers. Mula sa kanyang mahusay na pagbabantay sa depensa hanggang sa pagpapanatili ng momentum sa opensa, naging sentro si Reaves ng tagumpay ng koponan sa larong ito. Bukod sa kanyang kahangahangang triple-double, ipinakita ni Reaves ang kanyang composure sa critical na mga sandali ng laro. Hindi lamang ito tungkol sa mga puntos na kanyang naiambag, kundi sa kanyang abilidad na magtiwala sa sarili at magbigay ng inspirasyon sa kanyang mga kakampi. Ang kanyang performance ay nagpapatunay na siya ay isang mahalagang bahagi ng koponan na handang umako ng responsibilidad sa mga pinakamahirap na pagkakataon. Sa araw na yon, napatunayan ni Austin Reaves na hindi lamang siya isang role player kundi isang rising star na kayang magdala ng laro para sa Lakers sa mga critical na laban. Ayon din sa ibang analyst, maganda nga daw ang future ng Lakers kay Austin Reaves. Kapag nag-retired na nga itong si LeBron James, maaring palitan ni Reaves na si LeBron sa pagiging leader ng Lakers. Lalo na at ngayon ay nagpapakita na ito ng pamumuno sa Lakers.